Kumusta ka? Meron akong tanong sa'yo na baka makapagpabago ng tingin mo sa ginagawa mo, sa ministeryo mo, o kahit anong pinagkakaabalahan mo. Paano kung yung pinakamalaking hadlang pala sa paglago, hindi yung kakulangan sa pagtatanim, kumbaga hindi yung pagsisimula, kundi yung hindi natin pagkilala kung kailan hinog na. Kailan na ba dapat umani? Naisip mo ba, ilan na kayang oportunidad yung lumagpas lang?
Oo nga, no. Napaka-relevant niyan, lalo na ngayon. At para sa iyo na nagbigay nitong mga materyales, ito yung pag-uusapan natin ngayon. Yung mahalagang shift mula sa basta lang nagsisimula ng mga bagay-bagay, yung parang tanim lang ng tanim, papunta doon sa talagang nag-aalaga at kumikilala. Kailan ba yung tamang panahon para umani? Gagamitin natin yung mga ideya dyan sa binasa mo. Malalim yung paggamit ng talinghaga ng agrikultura, 'di ba? Yung galing pa sa Biblia para pag-usapan itong leadership, paglago, tsaka paghubog ng tao.
Oo nga, eh parang guide nga itong mga source mo, no? Na gamit yung lengguwahe ng bukid para ipaliwanag yung mga bagay na espiritual. So, ang misyon natin dito, para sa'yo na nakikinig, ay matulungan kang maintindihan. Bakit ba critical tong paglipat na to ngayon? Tapos paano mo ba makikita yung mga senyales na, okay, ready na to? At ano yung mga practical na hakbang para maging mas effective ka sa pag-aalaga at pag-aani? Tsaka paano maiiwasan yung mga, alam mo na, mga common mistakes? Tara, simulan na natin tong paghimay.
Sige, simulan natin dun sa tanong na, bakit ba parang urgent? Bakit mahalaga yung shift na to ngayon? Sabi nga dun sa binigay mong mga pahina, nasa panahon daw tayo ng sobrang bilis na pagbabago. Laganap din yung kawalan ng tiwala, tapos parang may malalim na pagkauhaw yung mga tao for meaning, for something deeper. At eto pa, yung attention span daw natin, pababa ng pababa.
Ah, oo. At dyan daw papasok yung peligro nung puro pagtatanim lang, yung walang katapusan. Pwedeng hindi na relevant yung ginagawa natin o kaya mapagod lang tayo, burnout. Ang nakakaintriga para sa akin dun sa nabasa mo, yung sinasabing yung pangmatagalang impact, hindi lang pala nakasalalay sa galing nating magsimula.
Hindi nga.
Pero sa wisdom natin na malaman kung kailan dapat lumipat ng focus mula tanim papuntang alaga at ani.
Sakto! At may cost din pala yung hesitation, yung pag-aatubili. Sabi doon, kapag sobra tayong nag-aalangan na umani, sayang yung mga opportunities.
Sayang naman.
Nababansot yung paglago ng tao, tapos hindi natin nakikita yung full potential nung pinaghirapan. Parang yung nasa Awit 126.5, 'Di ba? Silang nagsisipag hasik na may luha ay magsisiyani na may galak. Yung galak, andun din sa pag-aani, hindi lang sa hasik.
Ah, oo nga.
So yung tanong pala dapat, hindi lang nagtanim ba ako, kundi nakikita ko ba yung aanihin na parang inihanda na.
Okay. Malinaw na kung bakit crucial to. Pero, teka, ba't nga ba itong mga metaphor ng pagsasaka yung paboritong gamitin, lalo na ni Jesus? Ano bang meron dito?
Maganda yung tanong mo. Kasi ayon sa mga teksto mo, ginamit to ni Jesus kasi parang perfect illustration siya ng dynamics ng Kingdom of God.
Tayong dynamics.
Yung mga bagay na nagsisimula ng halos di mo mapansin, parang maliit na binhi lang, tapos biglang lalago ng, wow, nakakamangha. Tsaka pinapakita rin nito yung partnership eh. Pagkilos ng Diyos, oo, pero kasabay din yung responsibility natin bilang tagapamahala, bilang katiwala.
Ah, kaya pala yung mga parable niya tulad nung sa tumutubong binhi sa Marcos. Yung magsasaka, natutulog, gumigising, pero yung binhi, tumutubo sa paraang di niya kontrolado.
Oo, may misteryo, may pagkilos ang Diyos na hindi natin hawak, pero may parte pa rin tayo doon. Hindi pwedeng wala.
Gets ko.
Tapos nandyan din yung talinghaga ng mga hasik sa Mateo. Ito naman, pinapakita kung gaano kaimportante yung kondisyon ng lupa, yung puso ng tao.
Hindi lang basta hasik.
Hindi nga. Kailangan din tingnan, linangin yung paghahanda nung tatanggap. Pati yung sa trigo at damo, di ba? Yung paalala na, teka, magkasabay lumago yung mabuti at masama. Kaya ingat sa paghuhusga. Kailangan ng pasensya. Maging si Pablo nga raw sa 2 Timoteo, may proseso. Tanim, pahayag, pili ng tapat, alaga, turuan, padala, paramihin. Cycle siya.
So, ang simpleng takeaway, Diyos ang nagpapalago, yung vertical, pero tayo yung naglilinang, nag-aasikaso, horizontal. Hindi pwedeng isa lang ang gumagana, kailangan pareho.
Ganda ng summary mo. Sakto. At dyan na nga to pasok yung tatlong ritmo na binabanggit doon sa mga materyales mo. Maghasik, mag-alaga, at umani. At importante, hindi lang daw ito linear. Cycle siya. May ritmo.
Okay, sige nga, isa-isahin natin. Yung maghasik. Ito yung malawakang pagpapahayag, no? Outreach, events, media, wide reach. Pero ano yung Posibleng bitag kung dito lang tayo magaling.
Ang panganib daw ayon sa sources mo ay yung pagiging mababaw. Ang daming naabot pero walang ugat, walang lalim. O kaya, yun nga, burnout sa mga workers kasi parang walang nakikitang pangmatagalang bunga. Kailangan daw ng balanse.
Makes sense. Talagang kailangan ng balanse. Okay, sunod yung mag-alaga. Ito na yung mas tutok. Discipleship, mentoring, small groups, pagpapalalim ng relasyon, ng kaalaman sa salita. Ano naman ang risk kung ito yung kulang o napapabayaan?
Ayun, kapag kulang ang pag-aalaga, maraming nasimulan pero hindi nagtutuloy o hindi lumalago ng husto. Parang halaman na walang sapat na dilig o pataba. Pwede ring mauwi sa pagiging masyadong program-focused imbes na people-focused. Kasi ang pag-aalaga, hindi lang turo eh. Paglikha ng isang parang ecosystem kung saan pwedeng lumago yung tao. May practices, may community, may accountability.
Malalim pala tong pag-aalaga na to, ha? At yung pangatlo, umani. Ito yung pag-gather at pag-multiply. Dito raw nasa sukat yung readiness, yung commissioning, yung pagpapadala sa iba para sila naman yung maghasik at mag-alaga. Anong critical dito?
Timing. <laughs> Yan ang laging binabanggit. Timing. Kasi pwedeng masyadong maaga yung pagpapadala mo. Hindi pa talaga handa, so baka bumagsak lang.
Kawawa naman ah.
O kaya naman, sobrang tagal mong inalagaan na parang naging stagnant na. Hindi na nakapag-multiply. Ang tunay na pag-ani raw kasi kasama yung pagpapadala. Multiplication.
Dito na nagiging mas challenging, pero exciting. Paano natin malalaman kung hinog na nga? Paano basahin ang bukirin? Sabi nga doon. Ano-ano yung mga sign na hinahanap natin para masabing, okay, shift na tayo from just scattering seeds to more intentional tending?
Na yung mga binigay na palatandaan, yung mga binasa mo. Mula sa pagtatanim papuntang pag-aalaga, bantayan daw natin yung mga to. Una, hindi lang basta curious, kundi tunay na kuryosidad. Paulit-ulit na tanong tungkol kay Kristo, sa faith.
Okay. Hindi lang one-time question.
Oo. Pangalawa, yung nagsisimula ng humingi ng tulong. Alam mo yun, paano ba mag-pray? O pwede mo ba kong samahan magbasa ng Bible?
May initiative na. At pangatlo raw, yung openness sa relationship.
Handa nang mag-invest ng oras para sa mentoring o willing nang sumali sa isang community, isang grupo. Tapos may dinagdag pa yung isa mong source, yung Reading the Field. Sabi doon, yung interest nagiging concrete response na. Tsaka may mga sinyales na ng spiritual awakening. Pagsisi, gutom sa salita, hanap yung community. Yung tinatawag nilang green shoots.
Tama ka dyan. Yun yung mga unang usbong. Ngayon, paano naman yung transition from tending to reaping? Mula pag-aalaga papuntang pag-aani o pagpapadala? May mga signs din dyan. Una, kitang-kita mo na yung ebidensya ng pagbabago over time sa character, sa spiritual habits niya. Hindi na lang salita.
May bunga na, kumbaga.
May bunga na. Pangalawa, lumalabas na yung mga kaloob niya, yung spiritual gifts, at ginagamit niya yon ng may humility. Halimbawa, nagtuturo na o nagli-lead ng maliit na grupo.
At pangatlo, yung kaya na nilang mag-multiply. Sila na mismo yung tumutulong sa iba na lumago. Yan daw yung sign ng healthy harvest. Yung Reading the Field source mo, binanggit din yung parang natural na leadership na lumalabas. May kusa, marunong makipag-ugnayan, pati yung organic na pagbuo ng community sa paligid nila. Tsaka yung bunga na, persistent, kahit may challenges, andun pa rin.
Oo. At nabanggit din doon sa materyales mo yung idea ng pagkakaroon ng parang scoring rubric. Hindi para maging checklist lang ha.
Hindi naman.
Pero tool siya for discernment, para matulungan tayong mag-assess ng readiness based sa nakikita nating ebidensya. Siyempre, kasama pa rin ang prayer at wisdom dito. Hindi ito formula lang.
So hindi lang pala ito gut feel. May mga pattern, may mga palatandaan tayong pwedeng tingnan. Ngayon, punta tayo sa practicals. Ano yung mga paraan o modelo para mangyari to? Sabi sa sources mo, hindi raw pwedeng asa lang sa organic growth. Kailangan ng intentional pathways, may sadya.
Totoo yan. Kasi kung bahala na, baka walang mangyari or sobrang tagal. May ilang mga models na nabanggit doon na subok na. Yung apprenticeship, parang si Jesus sa 12 o si Paul kay Timothy. Pili ka ng ilan, isama mo sa buhay at ministry mo.
Very relational yon.
Oo, meron ding one-to-one multiplication, yung galing sa 2 Timothy 2:2. Turuan mo yung isang tapat na tao na magtuturo din sa iba. Tuloy-tuloy na paramihan.
Tapos, meron ding mas structured, tulad ng catechumenate or cohorts. Parang may set process, may time frame for formation, mula sa pagiging seeker hanggang sa baptism at commissioning.
Oo, mas formal yon.
At yung parang nasa gitna, yung house church o household discipleship. Gamit yung natural networks, pamilya, kapitbahay, katrabaho, pero intentional pa rin yung pag-uhubog.
Nagbigay pa ng example ng itsura ng isang pathway yung source mo, no? Yung parang may stages. Pagtatanim, mga ilang buwan, tapos may malinaw na on-ramp o pagpasok, mga ilang linggo. Pag-aalaga, mas matagal, mga ilang buwan hanggang isang taon. Pag-aani at pagpapadala na pwedeng umabot ng taon din. Ang point daw doon, hindi yung exact timeline kasi iba-iba ang tao.
Tama, iba-iba ang pace.
Pero yung pattern, may malinaw na hakbang mula pag-imbita, paghubog, pag-mature, hanggang pag-send off.
At may mga tools po nga pwedeng gamitin daw eh. Yung mabilisang follow-up, parang may script pa nga daw for 48 hours, yung mga discovery groups para sa mga bago, mga checklists para sa mentors para may guide sila, pati yung release covenants, parang kasunduan kapag ipapadala na yung tao.
Wow! Mukhang kailangan talaga ng kumukumit na effort at pagiging intentional.
Oo, pero, heto ang pero. Kasabay ng pagiging intentional, kailangan ding maging aware at maingat sa mga common pitfalls, yung mga karaniwang pagkakamali na madalas mangyari. Binigyang diin doon yung pagiging alipin sa metrics.
Ah, eto na naman yung numero. Puro bilang, ilang dumalo, ilang nag-commit, pero hindi na nakikita yung lalim, yung transformation talaga. Ano raw ang gamot dito?
Kailangan daw i-balance ng qualitative markers. Tingnan mo yung character, yung pagmamahal, yung faithfulness, hindi lang numbers. Isa pa yung danger na mas naging mahalaga pa yung programa kaysa sa tao.
Naging machine na lang.
Parang ganon. Ang solusyon daw, siguraduhin laging may relational touchpoint. May puso sa bawat step.
At syempre, andyan lagi yung burnout. Lalo na kung solo flight ka lang o walang pahinga. Tsaka importante rin daw wag baliwalayin yung kulturang lupa, yung pag-intindi sa local context. Hindi pwedeng one size fits all.
Tama. Critical yan. Tapos, may dalawang bitag pa na parehong ugat daw ay ang pagkainip. Impatience. Una, yung premature plow. Maagang pagsuko o pag-give up. Akala mo wala ng pag-asa, alis ka na, yun pala malapit na.
Sayang naman yung tinanim.
Sayang. Kailangan ng pasensya and long-term presence. Yung kabaligtaran naman nito, yung overcultivation.
Ito yung ano, yung masyadong makulit?
Parang ganun. Sobrang kontrolado, pilit pinapabilis yung proseso, pinipilit mo mamulaklak yung hindi pa ready. Nagiging controlling ka na.
Ah, okay. Parehong galing sa impatience pala yun, no?
Oo.
Ang lunas daw, pasensya ulit. Mag-focus ka sa pag-create ng tamang environment for growth, hindi sa pag-force ng outcome. Tapos, i-celebrate mo yung small steps. Huwag yung laging malaking harvest lang ang tinitignan. Isa pang malaking issue, pagkalito sa role natin versus role ng Diyos.
Ah, yung inaako natin lahat, credit man or blame.
Sakto, ang paalala, focus tayo sa faithfulness natin sa pagtatanim, pag-aalaga. Yung results, ipaubaya natin sa Kanya. At last, iwasan daw yung idolo ng episyensya. Yung mas mahalaga yung bilis, yung output, kesa sa bawat tao.
Okay, ang dami nating napag-usapan. So kung ibuod natin lahat ng ito mula sa mga binigay mong sanggunian, ano yung pinaka-core message? Parang ito yung critical shift ng focus, no? Mula sa basta lang maghasik, papunta sa matalinong pagkilala kung kailan mag-aalaga at aani.
Sakto! Yun talaga yun, it's about balance. Yung partnership ng pagkilos ng Diyos at ng tapat nating pangangasiwa. Kailangan ng wisdom para makita yung timing, kailangan ng pasensya sa proseso, at investment sa tao, sa relasyon. Tapos kailangan din ng intentional pathways at pag-iwas dun sa mga pitfalls tulad ng impatience o pagiging number-driven lang.
At para sa'yo na sumusubaybay dito, bakit mahalaga to para sa'yo? Kasi itong mga prinsipyong to pwedeng makatulong sa'yo para maiwasan yung sayang na effort, para mas lumalim yung impact mo, at para makapag-iwan ka ng lasting legacy. Sa ministry mo man yan, sa leadership mo, o kahit sa personal mong buhay.
At bilang pangwakas na, pangpaisip para sa'yo, iiwan namin sa'yo ang tanong na to, galing mismo dun sa binasa mo. Ano-anong mga oportunidad kaya ang nasa harapan mo na ngayon? Mga tao ba yan o sitwasyon na baka hindi mo lang namamalayan, hinog na pala, ready na para anihin?
Isang napakagandang tanong para pagnilayan. At dito nagtatapos ang ating paghimay sa mga materyales na iyong ibinahagi. Sana naging kapaki-pakinabang itong pagsisiyasat para makuha mo yung mga mahalagang insights sa mabilis at malinaw na paraan. Hanggang sa muli.